Dito tayo sa isang project sa kabila. Ito yung ano nila rito. Stick. Dishwashing. Snow. Okay. Yung ano. Yung area. Yung pagpatungan. Nilagyan na sila ng ano. Yung mga nakapwesto dito, dishwashing. Mga laundry.
Yun yung lagoon.
Ah, lagon dito.
Ah, ano, lagoon. Dishwasher, saka dryer.
Pwede na next week siguro to. No.
Pag na, ito, pag na ano nila.
Pwede na natin i-pwesto. Para ano na. Tapos yung ano na lang, tawag nito. Ah, power supply nila.
Ito, ito na eh, okay na lang eh.
Eh? Ha? Buksin na lang. May mga ano na yung mga supply nila.
Kompleto na.
So ayan, may mga drainage na. Kompleto na ito. Patay sa kabila. Ito yung mga equipment natin. So ayan, yung mga equipment. Ayan, nakaano na sila rito. Pwede nang i-ano. Ano. Ito, nakapwesto na pala yung ano. Hmm. Pala. Hmm. Lalaki nito. Ito. So may mga power supply na. Ito. So, ito yung mga equipment natin dito. Na mga pang laundry na malalaki. Ito, yan. So, ayan. Pwede nang ipwesto. Hmm, yung mga, yung mga supply na ng kuryente.
Ito, mabigat na. Laban.
Paano nyo naipasok to?
Doon lang, tigil dito. Tapos forklift.
Forklift.
Ah, ano, forklift nga.
Hindi naman kaya na isang jack pallet yan.
Ang mahabang ano, forklift.
Oo.
Isang gandun lang, tapos dalawang pallet ron.
Magkaharap.
Oh, hindi, kabila. Ah, magharap. Ah.
Magkaharap.
Tulak.
So yan, uh, kung ano na. Hero mo, uh, jack palit lang, dalawa, magkabilaan para lang maipasok. Ang lalaki nito. So ito yung unang ano natin dito na chinek natin kung pwede nang i-pwesto lahat ng itong uh, equipment na ito. Ito sa atin to lahat. May pupwesto na to sa atin to lahat. Eh.
Oo, sa atin yan, mga dryer. Dito yan.
Oh.
Walang nakapit.
Pwede na ipwesto yan eh. So hintayin na nila para isahang anuhan na lang ano. Parang isang ano.
Mabuti, sir. <laughs>
Hmm, tatlo. Hmm, ito. Kailangan may pwesto. Natin sa kabila. Yung mga mapagpupwestuhan na yan. Hmm. Hmm. Wala nang ano dito. Ito na yung mga ano natin lahat. So ipupwesto na lang natin ito. Hintay natin na ma-complete nila. Pag na-complete na nila yan, ipupwesto na natin. So unang uh, trabaho natin dito na. Uh, sa Neom, uh, sa gitna ng uh, dagat. Paano ka magkaroon ng signal dito na nasa dagat ka. Eh, okay na. Yung mga dalawang yan dito.
Yung isang malaki dito. Tapos yung isa dito. Tapos meron dito sa gitna. Meron pa.
Uh,
Pwede, pag natuyo to, pwede nang ilagay dito.
oh, pwede nang i-ano to. Pero
Kasi i-epoxy nila eh. Doon sa kabila.
mm, oh, para maano yung ano, yung hindi na epoxyhan, malagyan din na epoxy. So may pwesto na rito. So ayan, yan yung ano dito, kunti na lang. Pero kailangan mailipat kasi para maepoxyhan nila yung area na ano.
Oh, may epoxy. Pag natuyo, pwede nang
So, so pag natuyo to, pwede nang yan. So yan, hanggang dito na lang. Ito yung unang ano natin.